Thank you, Meta.
Panibagong araw at panibagong vlog nga ito ang gagawin natin, guys. Welcome sa aking vlog for today's video, mga guys. So ayan guys, alam nyo ba kung saan ako pupunta? Siyempre hindi nyo alam kasi hindi ko pa sinasabi. <laughs> Charot lang. <laughs> Bitaw guys, ay pupunta kami ngayon ng aking Jowa Bell sa bahay imbakan ng kayamanan ni Meta. O alam nyo ba yung guys kung saan yun? So nandito kami guys, lakad-lakad muna tayo. Sa mga oras na ito guys ay sobrang aga pa nga ito guys, alas 6 pa lang, pero tingnan nyo naman ang araw guys ay tirik na tirik na. At syempre kasama na rin dyan magpapawis tayo, maglakad-lakad, di ba? Yung mga tindahan nila guys, oh. <laughs> Nag-atbang ang mga tindahan, oh, di ba? <laughs> Ito yung daanan namin guys, shortcutan ito guys, palabas ng highway galing doon sa amin. So ganun lang yung daanan. Alam nyo ba guys, i-share ko lang sa inyo, ikwento ko lang sa inyo kung nalalaman nyo lang kasi hindi nyo nga alam. Yung daanan na niyan dyan guys, pag umulan dyan, naku, ang bilis talaga tumaas ng tubig. So kawawa talaga mga estudyante, 'di ba? And tatakbo ako sa susunod na eleksyon, pataasan ko yan, charot lang. <laughs> So nandito na kami guys sa bahay imbakan ng kayaman ni Meta guys. Ayan, o tingnan nyo naman, nandito kami sa 7-Eleven. Ayan, itong Jowa Bells ko guys ay kakagising, ginising ko lang talaga, hindi pala kakagising, ginising ko talaga siya guys kasi kagabi, nag-overnight din siya kagabi. And alas 5 na ata yun siya, alas 5, 4:30 yan siya nakauwi guys, at ako pa ang ginising niya. <laughs> So, ako kasi guys, ewan ko ba sa puso ko, pag mag-withdraw-withdraw talaga, parang hindi talaga malakas ang loob ko. Pakiramdam ko kasi may nag-aabang sa akin. Kaya hindi talaga po pwede na ako ang mag-withdraw. Kailangan talaga kasama ko siya. Ayan guys, nagpindot-pindot na nga si Jowa Bells guys. O magkano kaya ang pinadala ni Meta sa kanya? Sana all pinadala ni Meta ng kayamanan. <laughs> Nakakatuwa naman ito, pinadalhan ni Meta. Bakit ako hindi pinadalhan? Mabuti pa siya pinadalhan. Pahingi naman ako, pambili lang ng tinapay. <laughs> Kasi wala pang agahan guys, nandyan na. Diyos ko, nagkutoy ang tiyan, nandyan na. Ay excited na mo pindot sa kayamanan na binigay ni Meta sa kanya. <laughs> Itawa na lang natin to.
Sabi mo kay Mita. Sabi, thank you, Mita. Sabi mo, dali.
Thank you, Meta.
<laughs> Sa'yo, sa'yo, sa'yo. Thank you, Mita. Ayan. Thank you, Mita. <laughs> Thank you, Mita.
At panay naman ang thank you niya kay Meta. <laughs> Pero guys, ang nangyayari, nawamali kami. <laughs> Ang imbakan ni Meta ay walang laman. Diyos mio, marimar ang mga dagway sa Napalaw, oh. <laughs> Mo ni dagway sa Napalaw, guys. Walay laman ang kayamanan ni Meta. So labas kami agad. Punta kung saan. <laughs>